So ayun guys, watch my video. Hi guys, my vlog for today is maghihigpit tayo ng tornilyo sa gulong. So ayun guys, hinigpit ako ng tornilyo. So ayun guys, hinigpit ako na sila isa-isa. So ayun, una ko muna dito sa may bandang kaliwa. So ayun guys, hinigpit ako na, sinasakyan ko na yung tubo kasi para mahigpitan siya ng todo guys, para sigurado tayo hindi siya luluwag o kakalas dun sa gulong. So ayun guys, watch my video.
Nice.
Nakalas na rin.
Ha?
Nakalas na.
Hindi pa. Hindi pa wari yun.
Kanina pa umuwi.
Okay lang. So yun guys, may dumating na isang driver ng truck. So tinanong niya sa akin kung kinalas na daw na namin yung kanyang truck. So este yung sira ng kanyang truck, nakalas na daw namin. So sabi ko, hindi pa namin nakakalas at naayos yung kanyang truck. At so yun guys, tuloy-tuloy pa rin ako sa paghihigpit ng tornilyo. So marami nga pala dito gagawin. Tatlong truck yung may, may, may mga sira. So ito na yung muna ang inuna namin dahil ito yung malwan. So yun guys, yung susunod namin yung propeller mamaya para maitakid na rin at maayos na at makalarga na din yung isang truck. So ayun guys, binibilisan ko na lang ang pagtatakid dito para matapos na agad at maayos namin yung susunod namin aayusin na truck. Ayan guys, para na ako ditong unggoy at palaka na patalon-talon sa tubo at pa lambitin-lambitin. So ayan guys, para na talaga ako ditong unggoy. Lambitin dito, lambitin doon at talon-talon dito para mahigpitan lang yung tornilyo na ako. So ayun guys, hanggang dito na lang po. Thank you po sa inyong panonood at please follow, subscribe, uh, like, please follow, like, comment, and share. Thank you po sa inyong lahat. Ingat po tayo palagi. God bless.